Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulullah al-Karim wa ala alihi wassabihi wa man sana bisunnatihi ila yaumiddin. Sa ngalan ng Allah, ang mapagpala, ang mahabagin. Ang lahat ng pagpupuri at pasasalamat ay sa Allah lamang, ang Panginoon ng mga daigdig. Naway ang kanyang kapayapaan at pagpapala ay mapasa kanyang huling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa lahat ng mga propeta na nauna sa kanya at sa lahat na tumatahak sa tuwid na landas hanggang sa huling araw. Mga kapatid sa Islam, mga kaibigan at mga panauhin, bilang pandaigdig ang pagbati ng mga Muslim at ng mga propeta, binabati namin kayo ng Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kapayapaan ay sumainyo at ang habag at pagpapala ng dakilang Allah ay mapasa ating lahat. Ang tatalakayin natin sa gabing ito ay ang pangangailangan ng Islam. At dito ay magbibigay tayo ng mga problema na kinakaharap ng mundo sa ngayon. At kinakailangan lamang na ang Islam ang tanging solusyon para magtagumpay ang ating pamumuhay. Bakit natin halimbawa kailangan ng Islam bilang isang pananampalataya? Ang Islam ang tanging pananampalataya na pinangalanan ng Allāh subhanahu wa ta'ala. At dito sa Holy Quran ay binabanggit ng Allah ang Islam ng maraming beses. Kaya nga sinabi ng Allah sa Holy Quran, katotohanan, ang tunay na pananampalataya sa paningin ng Allah ay ang Islam, ang pagsunod, ang pagtalima sa kanyang mga kautusan. So, hindi tayo naliligaw, kundi pinili sa atin ng Allāh subhanahu wa ta'ala na gawin nating pamantayan ng buhay at isang patnubay ang pananampalatayang Islam. Sa Arabic, ito'y tinatawag na din. Mamaya explain natin kung ano ang kahulugan nito. Samantalang ang ibang pananampalataya ay hindi binabanggit sa ibang mga aklat ng kasulatan, kundi ito ay ibinigay lamang ng mga tao. Halimbawa, ang Kristiyanismo.
Ang isa sa pinakamalaking pananampalataya ngayon sa mundo. Mayroon silang 1 bilyon na followers na hindi mababasa sa Biblia na binabanggit ni Jesus Christ, peace be upon Him, na ang dala niyang pananampalataya ay Kristiyanismo. Hindi rin binabanggit ng Diyos na mahabagin sa aklat na ito na ang ibinigay niya kay Jesus na pananampalataya ay Kristiyanismo, kundi ito ay pangalang ibinigay ng tao. Gayon din halimbawa ang pangalang Hinduismo. Ito ay kinuha lamang sa pangalan ng ilog sa India, tinatawag na Indus River, at doon ay mayroong tinatawag na Indus Valley. Kaya mula sa pangalan ng ilog at ng kapatagan, pinangalanan nila ang kanilang pananampalataya ng Hinduismo. Gayon din halimbawa ang Judaismo. Kinuha ang pangalang Judaismo sa tribo ni Juda sa lugar ng Judea. Hindi bigay ng Diyos, hindi bigay ng propeta, kundi bigay ng tao na hindi sinugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya tayong mga Muslim ay maswerte dahil nakasisiguro tayo at nakatitiyak na ang tangi nating tinatalunto na pananampalataya ay galing at bigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang Islam. Ngayon, ang Islam, kalimitan ay tinatawag nila na relihiyon, na kung tutuusin natin ay para bagang ikinukumpara sa Kristiyanismo, o sa Budaismo, o kaya ay sa Hinduismo, o sa iba pang ismo. Kaya kung minsan may tumatawag sa pananampalataya natin na tayo raw ay Muhammadanismo, o mayroong nagsasabi na ito raw ay Islamismo. Ngunit iba ang pananampalatayang Islam dahil ito ay hindi masasabi na tatawagin lamang na relihiyon. Kasi kung sasabihin natin na relihiyon, pwede mong sabihin na ang komunismo ay relihiyon. Pwede mong sabihin na ang kapitalismo ay relihiyon. Ngunit ang Islam, yan ang tinatawag sa Arabic na din. Kaya sabi ng Allah, Inadina indalahil Islam. Anong ibig sabihin ng din? Kung ginagamit ko man yung salitang relihiyon para ipatungkol sa Islam, ito'y nangangahulugan lamang para ikumpara mo ang Islam sa Kristiyanismo o sa iba pang pananampalataya.
Ngunit hindi tumutukoy ng tuwiran na ang Islam ay isa lamang na relihiyon, kundi ito ang din, na ang ibig sabihin, ito ang paraan ng buhay, ito ang daan ng buhay, ito ang panuntunan ng buhay, na kung wala nito, hindi ka pwedeng lumakad papunta sa iyong paroroonan. Sa Allah tayo nagmula at sa Kanya rin tayo muling magbabalik, na tanging ang daan lamang ay ang din. Bakit ito tinatawag na way of life? Bakit ito tinatawag na paraan ng buhay? Kasi ang pananampalatayang Islam ay hindi katulad ng ibang pananampalataya. Hindi tayo tinatawag na secular. Alam nyo kung anong ibig sabihin ng secular? Yung hiwalay. Iba ang sinasabi ng pananampalataya at iba ang pinatutupad ng namamahala ng isang bansa o isang estado. Tinatawag din yan ng sectarian. Sa Islam, wala tayong tinatawag na hiwalay. Para maintindihan niyo mga brothers, magbibigay tayo ng halimbawa kung bakit ang Islam ay tinatawag na din. Halimbawa, ang pananampalatayang Kristiyanismo at ang Islam ay kapwa nagtuturo na huwag tayong magkakaroon ng fornication o adultery, pangangalunya o pakikiapid. Ito ay magandang turo ng Kristiyanismo at ito rin naman ay magandang turo ng Islam. Bawat isa sa kanila ay nagtuturo at nagpapahayag na huwag makiapid o mangalunya. Ngunit, kung nagtuturo halimbawa ang mga ministro, ang mga pastor, ang mga pari sa simbahan na huwag makiapid. Ngunit paglabas mo ng simbahan, anong nakikita mo halimbawa dyan sa atin sa Pilipinas? Nakabukas lahat dyan ang mga beer house. Mayroon tayo niyan. Nakabukas lahat dyan ang mga nightclub. Mayroon tayo niyan. Ang mga kabaret. Mayroon tayo niyan. Sa makatuwid, ang batas ng Allah ay nagsasabing huwag kang mangalunya. Ang batas naman ng tao na namamahala, mangalunya ka. Bakit? Sino ang nagbibigay ng permiso at lisensya para ikaw ay makapag-operate ng mga establishmento na yan? Sa makatuwid, ang batas ng tao ang nananaig, hindi ang batas ng Diyos. Dahil sinabi ng Diyos, huwag kang makiapid. Ang batas naman ng tao, makiapid ka.
Dahil sila ang nagbibigay ng permiso at lisensya para makapag-operate ng lahat na makasisira sa batas ng Diyos. Tinatawag itong relihiyon dahil ito ang gusto ng mga tao. At yung mga salita ng Diyos, doon ka muna sa tabi, di ko pinoproblema yan. Wala silang pakialam kung ano man ang sinasabi ng Diyos. Basta't ang masusunod ay ang batas nila. So, yung mga mambabatas, yung mga kongresista, yung mga nasa Senado, sila ang gumagawa ng batas kahit na ito ay makasisira at lalabag sa batas ng Diyos. Yan ang tinatawag na secular or sectarian. Sa Islam, hindi pwede yan. Kasi nga ang Islam ang tinatawag na din, ang way of life. Katulad halimbawa dito sa Saudi Arabia, pag sinabing bawal sa atin to, so paglabas mo ng mosque, wala kang mapupuntahang nightclub, beer house, o bar. Bakit? Dahil ang batas ng Diyos ang laging dapat na mangibabaw sa batas ng tao. At sa Islam, ay hindi pwedeng gumawa ng batas ang tao na makasisira sa batas ng Diyos. Like for example, sa Islam at Kristiyanismo, bawal ang pagsusugal. So, maganda ang itinuturo sa simbahan, sa kapilya at sa mga bahay dalanginan. Huwag kayong magsugal, mga kapatid. Pero paglabas natin ng bahay dalanginan, anong makikita mo? Nandyan ang loto, may lisensya yan. Ang kasino, may lisensya yan. Ang karera, ang sabong, may mga lisensya yan para ikaw ay tumaya. Nandyan ang iba pang mga bisyo tulad ng huweteng, sakla, sugal yan. May permiso yan. Pero anong sinasabi ng pananampalataya? Huwag kayong magsugal. Ano naman ang sinasabi ng tao? Magsugal ka. So, wala silang pakialam kung anong sinasabi ng Diyos. Basta't ang matutupad yung sinasabi ng tao. Yan ang tinatawag na secular, religion yan. Pero sa Islam, din. Dahil anong sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Holy Quran? O you who believe, o kayong mga sumasampalataya, ang nakalalasing na inumin, ang pagsusugal, ang lahat ng ito ay gawain ng Satanas. Talikdan ninyo ang mga gawain ito upang kayo ay magsipagtagumpay.
Napakagandang batas. Kung ano ang sinasabi ng Diyos, dapat yan ang mangibabaw na batas sa lupa, hindi ang batas ng tao. Like for example, ang paglalasing. Isinisermon din yan sa lahat ng simbahan at mga kapilya ng mga Kristiyano dahil alam nila na malaki ang perwisyong binibigay nito. Ngunit paglabas natin ng simbahan, anong makikita mo? Nandyan ang La Tondeña, ang Distilleria Limtuaco, nandyan ang San Miguel Corporation, ang Asia Brewery sa Laguna. So, papaano mo igagabay ang isang tao sa mabuti kung ang ugat na pinanggagalingan ng kasamaan ay hindi mo pinuputol? Ang nangyayari niyan ay pinaglalaroan mo ang batas ng Diyos. Bakit? Pumipirma ka ng lisensya para gumawa ng lalabag sa batas ng Diyos. At ang batas ng Diyos nandoon sa isang tabi. Wala akong pakialam dyan, doon ka. Sa relihiyon, yan ang secular o sectarian. Hindi yan ang magiging daan o gabay ng buhay upang tayo ay makarating sa ating patutunguhan. Similarly, sa Islam, bawal ang pag-inom ng alak. Halimbawa dito sa Saudi Arabia, sa paglabas mo halimbawa ng mosque, wala kang makikitang nagtitinda ng alak dyan sa labas. Wala. Dahil ito ang tinatawag natin na din. Ang tanging daan para tayo tumahak sa tuwid na landas. Kaya sa Islam, walang hiwalay ang gobyerno at ang pananampalataya. Lagi yang magkasama. At ang sino mang nagpapatupad ng gobyerno o ang namamahala sa bansa, ang kanyang pinakaunang obligasyon sa tao at sa Diyos ay upang maipatupad niyang lahat ang mga batas ng Allāh Subhanahu wa Ta'ala. So ang sino mang namumuno, siya ang tinatawag na leader para siya ang mamahala upang maipatupad ang batas ng Diyos. At hindi tayo pwedeng gumawa ng batas na lalabag at makasisira at mangingibabaw sa batas ng Diyos ng Allāh Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ang banal na Quran, ito ang tinatawag na konstitusyon ng mga Muslim.
Dahil ang batas na nakasulat dito ay hindi ang batas na temporal. Ang batas dito ang tinatawag na eternal law. Ang ibig sabihin, ang batas na ito ay mananatili ngayon at sa darating pang panahon hanggang sa katapusan ng daigdig. At ito ay naangkop sa lahat ng panahon. Hindi katulad halimbawa ng ginagawa ng ating mga mambabatas na dumarating ang panahon na hindi na yan applicable. Nawawala na ng saysay. Kaya may tinatawag na inaamyendahan o sinususugan na kung minsan ay binabago mo o dinadagdagan o inaabulis. Tinatanggal totally lahat. Dahil yung mga batas na yan ang tinatawag na temporal. Kung ano ang nangyayari sa mga susunod na mga pangyayari, dumarating ang panahon na hindi na akma. Samantalang ang batas ng Allāh Subhanahu wa Ta'ala ay mananatili dahil ito ang tinatawag na eternal law. Applicable ito sa lahat ng panahon. Sa mga susunod pang mga henerasyon, ang mga batas na ito ay maipatutupad pa rin kagaya ng pagpapatupad sa ngayon. Kaya ang mga Muslim ay humahanap ng batas hindi sa idea ng tao. Kaya katulad halimbawa sa Islam, hindi ka pwedeng magpaliwanag at sumagot ka ng mga katanungan sa Islam na ang gagamitin mo ay in my opinion, sa aking kuro-kuro, in my understanding, sa aking pagkakaunawa, this is what I feel, sa aking pakiramdam, this is what I believe is good, sa aking pakiwari ito ay mabuti. We do not use these terms in Islam. Hindi natin ginagamit ito, kundi humahanap tayo ng kasagutan mula sa Holy Quran na siyang ibinigay ng Allāh Subhanahu wa Ta'ala, kasama ang sunnah o tradisyon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan ang dalawang sources ng Sharia, o mga batas na maggagabay sa atin para makita natin ang tamang landas. Kaya tinatawag yan na din. Kaya sinasabi ng Allāh Subhanahu wa Ta'ala sa Holy Quran, sino mang maghangad ng ibang pananampalataya na iba sa Islam, ito ay hindi tatanggapin sa kanya. It will never be accepted of him. At sa kabilang buhay, siya ay mapapasama sa mga tao na napaligaw ng landas at magdaranas ng kaparusahan.
So, ang tangi lamang na pananampalataya na tatanggapin ng Allāh Subhanahu wa Ta'ala ay ang Islam, ang pagsunod at pagtalima sa Kanya. Dahil siya ang nagbigay, hindi ibinigay ng iba, kundi siya ang nagbigay. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ang tinatawag na final messenger of Allāh Subhanahu wa Ta'ala. Dahil ang mga naunang propeta, peace be upon them all, ay isinugo lamang ng Allah sa kanilang tanging lugar o tanging lipi ng mga tao, na ang kanilang mga mensahe ay akma lamang sa panahon nila. Katulad halimbawa ni Prophet Moses, peace be upon him, ay isinugo ng Allāh Subhanahu wa Ta'ala para lamang sa mga Hudyo. Kailangang isugo sila dahil ang mga Hudyo, sila yata ang pinakamaraming propeta na sa kanila ay isinugo. Ngunit ang mga propeta nila, anong ginagawa ng mga Hudyo sa kanilang mga propeta? They killed their prophets. Pinapatay nila. And they also tried to kill Prophet Jesus. But Allāh Subhanahu wa Ta'ala, He saved Prophet Jesus and leave him to himself in heaven. So, kailangan ang particular na batas para sa certain time ng mga taong ito at the certain place. Ngunit ang message ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay para sa lahat ng sangkatauhan. Hindi para lamang sa mga Arabo, hindi para lamang sa mga nakatira dito sa Gulf country, kundi ang mensahe ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay para sa lahat ng klase ng tao at sa lahat ng lugar. Kaya siya ay sugo ng Allah sa lahat ng sangkatauhan. Kaya ang kanyang batas na dala na ibinigay ng Allāh Subhanahu wa Ta'ala ay akma lahat sa mga problema na kinakaharap ng lipunan sa ngayon. Actually, ang Islam ay isang pananampalataya rin ng pagiging sociable. Pakikiayo natin sa lipunan at doon ay nadarama natin kung ano ang relasyon ng tao sa kanyang kapwa-tao at gayon din naman kung ano ang relasyon ng tao sa kanyang manlilikha. So, dapat nating malaman bakit tayo nasa mundong ito. Naitanong na ba natin halimbawa sa ating sarili, bakit ako ipinanganak? Bakit ako ipinanganak sa Pilipinas? Bakit hindi sa Amerika? Bakit ako Pilipino? Bakit hindi isang Pakistani o kaya ay India?
Ang Allāh Subhanahu wa Ta'ala ang nagbigay ng lahat ng ito. At siya rin ang nagdetermine kung saan tayong lugar at kung anong nasyon ang ating kalalabasan. Ngunit ang dapat nating itanong ng higit, bakit ako nilikha ng Allah? Tayo nandito ba para lamang kumain at matulog at mamatay? Tayo ba'y nandito para magtrabaho, magkaasawa, at magkaanak at mamatay? Anong dahilan? Bakit tayo nandito sa mundong ito? Ang Allāh Subhanahu wa Ta'ala ang sumagot sa Holy Quran na nagsasabing, Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Katotohanang nilikha ko lamang ang mga tao at ang mga jin para sambahin ako. So, kung siya ang nagbigay ng utos para sambahin siya, noong nilikha tayo ng Allāh Subhanahu wa Ta'ala, hindi niya tayo nilikha lamang at pinababayaan. Ang Allah ang lumikha sa atin at siya rin ang nagsosustain. He is the cherisher. Siya ang nagsusupport ng lahat ng bagay. Di siya lamang lumilikha, binibigyan niya pa ang kanyang nilikha ng